Umalis ka na.
Ha? <laughs> Oo, alis na ako. I-deliver muna. Ay, ano? Side hustle.
Sorry.
<laughs> I-deliver muna ng manok.
Delivery boy muna for today's video.
Delivery boy. Siyempre.
Sa oras balik mo, dito ka ba kakain?
Oo, dito ako kain. Bilis lang ako doon. Hatid ko lang naman ito. Babalik na ako.
Okay.
Balik na agad ako. Ano, alis na ako.
<laughs> Ingat.
Bye-bye. Woo! Net. Hey!
Yan na.
Pagod. Ha? Anong ulam? Ah.
Kakain ka na ba agad?
Ang gutom na ako ah. Alam mo naman di ako nag-almusal eh. Nagluto ko na ba ulam? Pakainit ng biyahe. Oh.
May sinaing.
Wala pang ulam? Ba naman, Katerina? <laughs> Buti na lang may itlog. Kumain na ba kayo? Ha?
Hindi pa.
Oh, ba't di ba kayo nagluluto ng... Hindi ka nagluto ng ulam mo. Kahit itlog. Oh, pa itlog naman dito eh. Oh, kain na kayo, kain na.
Sige na, kumain ka na.
Bakit ayaw pa kumain?
Mamaya-maya kami.
Ikaw, alam mo, gutom tao pag dadating. Dapat nag-ano ka man lang, naghahanda ka man lang ng sarap, sarap. Ano?
Okay ka na dyan sa itlog ang ulam? Patingin nga.
Okay na to. Okay na to. Ba't dadayo pa ng ulam? Eh, wala eh. Yun ang madali lutuin dyan. Ano, ayaw niya talaga kumain? Ubus ko na. Ubus ko na to. Kain na kayo. Sabay na kayo.
Mamaya?
Luto na lang kayo ng itlog din.
Ayoko. Mamaya na. Mabilis lang naman kung anong lulutuin.
Ayaw pa akong sumabay eh. Dali na! Patapos na ako. Sarap-sarap ng itlog eh.
Sige na, ubusin mo na yan.
Kahit itlog lang yan. Goods yan. Paggutom. Kasi hindi ka nagluluto ng maaga. Kainit ka. Ikaw na nga naiwan dito sa bahay. Gusto mo, ako pa magluluto pagdating. Alam mo, nag-deliver ako ng manok kanina eh.
Sana kumuha ka sa manok.
Ano ba yun? Paano kumuha ko sa manok at deliver ko? Paano ko kakainin yun? Ano ko ba? Ikaw dapat kumuha. Ikaw maiwan dito. Ikaw magluluto. No! Ayun yun talaga?
Sige na, ubusin mo na kung ubusin mo yan. Sanay ka naman lagi ganun.
Sana yun ang sinasabi mo? Gutom na nga yung tao, tapos ganyan ka pa. Kaya naman ka, oh, dali na, kumain na, sumabay na. Ayaw mo ba talaga? Ubusin ko na to.
Sige na. Oo, ubusin mo na.
Bahala ka, ubusin na to.
Pakabusog ka na muna.
Tubig.
Diba, sarap. Busog na ako. Ako na.
<laughs> Busog ka na.
Oh.
<laughs>
Ano yan?
Sakto yung pagsakasabi mo ng busog na ako ah.
Ano to? Ba't may ganito?
Lumabas yung ulam. Ha?
Ba't may ganito? Sabi mo walang ulam.
Inihaw. Wala pang ulam.
Ano ba naman to si Katrina? Kung kailan tapos na ako kumain.
<laughs> Nag-ihaw sa labas.
Saan na galing?
Eh kasi diyan ka lang tumingin ng ulam sa ano eh. <laughs>
Tinatanong kita kanina kung may ulam. Sabi mo wala. Tapos,
Wala. Oo nga. Wala pa nga. Wala pa naman talaga. Kasi nag-ihaw pa.
kung kailan busog na.
<laughs>